I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, na isang magandang araw ulit dyan na sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially dun sa mga beginners. Ayun mga ka-DIY, meron ako isi-share sa inyo isang mabilisan lang to. At ito yung naging dahilan na kung bakit nasira yung kanyang hall sensor. So ayan, binaklas ko niyan. Ang pinaka-issue kasi niyan, putol-putol yung andar niya or tinatawag nating garalgar or kaya nagbabibrate yung kanyang andar. So hindi ko na pinakita sa inyo, papakita ko na lang sa inyo na sira yung kanyang hall sensor. So kakabit ko na na isang mabilis tong ating device dito sa kanyang hall sensor na socket. Ayan. At ayan, nakabit na nga natin yung ating device at makita natin meron siyang ilaw, ano. Tapos ikutin natin to. Ayan, nakita nyo naglalaro yung ilaw natin pero pundido yung isa niyang ilaw. Ayan, oh, hindi siya umiilaw, yung kulay green. Yan. So ibig sabihin may tama yung kulay green dito mga ka-DIY sa kanyang hall sensor. At dito sa kanyang hall sensor, yung kulay green may tama. At ito yung naging dahilan talaga nito mga ka-DIY. Kasi nung kinakalas ko nga to, nung tinatanggal ko siya ngayon dito, nakita ko meron siyang balat na pala dito mga ka-DIY. At kung mapapansin natin dito, etong face wire na malaki na kulay blue, nabalatan na din. Yan, nabalatan na din siya. Nabalatan na rin yung kulay blue na face wire. And then etong isa na to, kulay green kasi ito eh. Yan, oh, kulay green din yan. Ito yung sa hall sensor. So ang nangyari dyan, dumikit yan dito. Yan, once na dumikit yan mga ka-DIY, automatic sira agad yung hall sensor natin kasi malakas kasi yung voltahe na lumalabas dito sa tinatawag nating face wire. Kaya yan yung possible na nangyari dyan. So may balat na pala to. Mamaya babalutan natin ulit yan. At ititip natin na maayos yung mga ka-DIY. Papalitan ko muna ng hall sensor etong kanyang motor. Isang mabilisan lang gagawin ko yan. Oh, grabe. Grabe. Oh my gosh. Sobrang parang tubig na rin pala to. Parang swimming pool na pala to. Punong-puno ng tubig. Grabe, sobrang dami. Isa rin pala sa sumira talaga ng kanyang hall sensor mga ka-DIY. Tapos sobrang, ay grabe sa tubig oh. Ayan oh. Wow. <laughs> Bukod sa may tama na yung kanyang ano rito, Eh, punong-puno pala ng tubig to, grabe. So ayan, lilinisin na lang natin yan. Tapusin na natin na isang mabilisan niya mga ka-DIY. Grabe pala talaga, no? Sa lahat ng hub mga ka-DIY na nabuksan ko, ito yung pinakamaraming tubig. Eh, sa unang pagkakataon. Grabe, oh. Mas marami. <laughs> Ang dami niyan laman tubig talaga sa loob. Yan. So ito yung may pinakamaraming tubig sa mga hub na nabuksan ko. Kahit yung mga ibang lumubog, ito na yung pinakamadami sa lahat. Yan, oh. Tsaka hindi siya parang putik pa, parang bagong tubig pa lang siya halos eh. Yung parang hindi siya stagnant. Bukod sa may tama na rin yung dito sa may wiring niya. Kaya bumigay din. At ayan, gawin ko na lang na isang mabilis mga ka-DIY. At yun mga ka-DIY, napatuyo na natin sa araw kasi hindi natin basta-basta malilinis kapag basa kasi siya. Yan. So lilinisan natin yan, pati yun dito. Gawin na natin na isang mabilis. Okay, ayun, natapos na natin at nalinisan na rin natin yung pinaka-magnet niya. Lalagyan natin ng grasa yan mamaya. And then ito na yung gagawin natin, magpapalit na tayo ng hall sensor. Ito yung kanyang luma. Ayan. So ito na yung kakabit natin.
Sa ano, yung sa cellphone niya, hindi ko pa natatapon hanggang sa taas. Nasa bag.
At yan, natapos na rin natin mga ka-DIY. Hindi ko na papakita kung paano pabuuin, pero papakita ko sa inyo na okay na siya. At kanina kasi kung mapapanood natin sa video, wala yung ilaw yung gitna nitong ating device. So ngayon, yan, meron na siyang ilaw at pagka inikot natin to, naglalaro na rin yung tatlo. Okay na siya. Yan. Ngayon dito mga ka-DIY, meron pa tayo isang ayusin dito. At eto, no, eto kasi talaga naging cause nito. Bukod dun sa meron siyang laman tubig, eto talaga yung naging cause nito kung bakit nasira yung isang hall sensor. So yan, eto, antabayanan nyo to, baka ganito rin yung meron sa inyo mga ka-DIY. Kasi kung hindi natin to mapapansin, paulit-ulit lang yung magiging sira niya. So yan, zoom ko lang ng konti mga ka-DIY.
At dyan mga ka-DIY, kung mapapansin natin dito, nabalatan yung kanyang face wire. Ito yun yung mataba na kulay green, na kulay blue. And then etong kulay green, nabalatan din ng konti yan. Ayan, oh, labas din yung wire. Ang nangyari dyan, nagdikit yan mga ka-DIY. Once na nagdikit yan, konting-konting dikit lang, automatic sira yung hall sensor mo dyan. Kaya yun naging dahilan. Eto, babalutan na lang natin yan. At hindi ko na ipapakita sa inyo, babalutan natin na maayos yan. At ayusin na lang natin yan mga ka-DIY. At yun, hanggang doon na lang. At hindi ko na papakita kung paano pa siya buuin. At maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.